Number four si V P Sara sa most rejected presidentiables.
Most rejected 'yan ha, guys, ha.
So even though sa interesting
Mm, 'wag kayo biglang ano ba oo.
Pang four siya, pang four.
Inter-, pang four siya sa hinding-hindi iboboto.
Mm.
Sino po yung number one? Si V P Leni Robredo.
Mm.
This is actually driven by, uh, respondents na ang voter preference nila si V P Sara.
Oo.
Sila yung nag-drive.
Hmm.
So yung makita po natin sa data, majority po ng, ng mga first choice si V P Sara, hinding-hindi iboboto si V P Leni Robredo.
'Yan, gano'n, oo.
Pabalik, hindi siya majority sa supporter ni Senator Raffy
Oh.
Mm, hmm.
Tulfo. Yun yung interesting.
Yun nga yung interesting, tama, dun ako dun ako pupunta, eh, oo.
And also,
Okey.
Mm.
pang-apat si V P Sara sa hinding-hindi iboboto compared to Raffy Tulfo, panghuli po, two percent lang ang hinding-hindi po siya iboboto.
'Yan, may gano'n pa rin. 'Yan.
Malaki po yung difference po nila. So sa head-to-head, ma-, doon po natin makikita yung, yung data na to.
Hmm.
Kinompare, ginamit po natin to para makita head-to-head. What if, Ma'am Ina, Sir Michael, dalawa lang po yung tatakbo, V P
Mm.
Mm.
Oh, sige.
Sara and Senator Raffy Tulfo.
Oh, pakita nat.